Sabi mo sa akin, mahal kita. Ngunit bakit hindi ko ito madama? Huwag na lang sana puro salita. Gusto kong maramdaman, gusto kong makita. Sabi mo sa akin, ikaw lang at walang iba. Pero bakit ang kasama mo ay siya? Hindi ako ang kapiling mo sa araw-araw. Nandito na naman ako at sa inyo ay nakatanaw. Sabi mo sa akin, gusto kita makita. Teka, ayoko nang magmukhang tanga. Pinapaasa mo na naman ang aking puso. Bawat salita mo, puso ko ay nagdurugo. Sabi mo sa akin, hindi kita iiwan. Nasaan ka? Bakit ako ngayon luhaan? Bibitawan at iiwan mo lang din pala ako. Sana di na lang umasa sa mga pangako mo.